Pumasok ang bata sa tindahan para magtago. Ang pinagtataguan nito, lalaking sakay ng motorsiklo na tila hinahanap ang bata.
Yung tao po, dalawang beses po siyang umatras. Hinihintay po niya yung bata talaga.
Maya-maya pa, lumabas ang bata. Pero nang mamataan pa rin ang lalaki, dali-dali itong bumalik. At doon na nga nagsimulang umiyak at nagsumbong sa may-ari ng kainan.
Bakit ka kaldereta?
Sabi niya po, nunod ako sabi ko sa akin. Ang lalaki po doon. Hindi ko po siya kilala.
Saan ka ba nakatira?
Doon po sa Saupan.
Paano ka?
May kumukuha po sa akin.
O, dito ka muna. May kumukuha sa'yo. Nakamotor. Andiyan pa siya.
Pero nang lumabas na sina Annalyn at kanyang mga staff, wala na ang lalaking tinutukoy ng bata.